Hello, hello, hello. Good morning, good morning, good morning. Yan, good morning mga sangkay. Dito tayo ngayon sa Boulevard. Ayan, nasa likod ko yung food park natin. Dito papuntang palengke, dito papuntang Divisoria. So ngayon, nandito tayo ngayon sa taas nitong Boulevard. Bababa tayo doon kasi napakalaki ng low tide, no? Ayan, so maghahanap na naman tayo ng shells, guys. Samahan niyo ako, okay? Ano, napakalaki ng hibas, no? Hubas. Walang ano, walang tubig dito na parte. Ayan, papuntang palengke. So dito may tubig, kaya lang medyo mababa na masyado. So maghahanap tayo ng shells dyan. Okay, bababa tayo dito sa hagdanan. Kaya lang dahan-dahan lang tayo. Gawa ng masyadong madulas. May lumot, may sisi. Masusugatan yung mga paa natin. Okay? Ayan, lubat pa tayo, no? Hindi natin napaghandaan ito. Gawa ng umikot lang ako dito sa Boulevard, mag-walking sana ako. So dito na ako mag-walking sa dagat, no? Dito sa Hibasan para mababad rin yung paa ko dito sa tubig dagat. So doon tayo muna banda sa ano, sa dulo. Kung may tubig na banda doon para papunta tayo rito pabalik. Okay? Nakaisa na tayo, guys, ayan. So ayun, may nakikita ako, punta natin. <clears throat> Yan, maliit. Pero okay na rin ito. Yan, dalawa. Dalawa na. Okay. Ugpan. Tatlo. Mukhang makakaulam tayo nito, guys. Punaw. Maliit pa. Balik lang muna natin to. Maliit pa laman yan. Guys, baka mahulog yung cellphone natin. So mamaya na tayo mag-video, ah. Sayang naman kung mahuhulog yung cellphone natin, mababasa. So tatlo pa lang, guys, nakukuha natin. Dito, dito. Ayun.
Lagay muna natin itong ating huli. Saan na yun? Nawala yun. Yun ang hirap guys eh, pag nagbubble siya. Ayun. Yan, manyahini. So may apat na tayo guys. Ayan. Bumaon na itong isa. Ang bilis bumaon nito oh. Tingnan nyo guys. Yan oh. Babaon siya, babaon. Oh, babaon yan. Tapos tatayo na yan. Yan oh, bilis mag ano, pumailalim. Yan, tingnan nyo, tapos tatayo yan guys. Ayan. Ang bilis pumailalim oh, no? Yun na, yun na, babaon na siya. Ayun, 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 tumayo na. <laughs> Ang bilis niya pumailalim. Hayaan na kaya natin yan, maliit lang man yung laman yan, no? Para nawala, may nakikita ko doon kanina nawala. Pag nagbubbles kasi guys, tapos mawala yung ano, kailangan tandaan mo yan ito. Yan, yan. <clears throat> So lagyan muna natin yung tatlo natin dito. Dito kaya natin. Ayan, ayan, oh, nakapako. <clears throat> Ayan, manyahini. So, parehas lang yung laki. Ayan, meron tatlo doon, oh. Magkakatabi. Ditong isa. <clears throat> Ah, ito, nakapako. Yung isa dito. Dito ata to. Yan. So, nakita rin natin. Bali, dalawa guys. Yan. So, may apat na tayo. Dapat tatandaan nyo guys kung saan siya nagbabubbles kasi habang lumalapit ka, nawawala yan. Tapos pag nawala siya, hindi mo na siya matatandaan, no? Mahirapan ka nang hanapin. Okay. Guys, hindi na tayo pumunta muna dun sa malayo, ano? Dito na lang tayo sa tabi kasi marami naman tayo nakukuha. Ayan, oh. Mga 10 na ata. So makakaulam na tayo nito mamayang tanghali guys. Kaya may mga nakikita pa ko dito sa harap ko. Dalawa oh.
Maraming manyahini ngayon, no? Aray, medyo malalim. Ito, medyo malaki. Yan. Sarap nito, guys. Nilalagyan ng ano, tanglad. Ginigisa sa tanglad at saka luya. Yung isa dito. Ayan. Ah, hindi. Oh, wala. Hindi ko natandaan eh. Wala kaagad. Yan ang sinasabi ko eh. Pag sabay-sabay, yung isa tututukan mo tapos yung isa hindi mo mababantayan, mawawala talaga. Ayan, meron din dalawa. Ay, butas naman ito. Minsan butas ganyan, wala eh. Napra-prank tayo. Guys, puno na yung bag natin, no? No? Napakarami. May extra pa tayo dito, yung isang plastic. So, <laughs> lagyan pa natin ito habang walang init, no? Hindi masakit sa balat yung araw. Yung araw, ayan, sumisikat dito sa bandang silangan natin. Ayan. So, medyo makulimlim kaya hindi nakakatamad maghanap ng shells, ano? So, ayan. Dami na, guys, oh. Napakaswerte natin ngayong umaga. Actually, hindi natin intensyon na maghanap ng shells ngayon. Ang gusto ko lang sana mag-walking, kaya lang masyadong napaka-low tide. So, bumaba na ako dito sa hibasan para at least mababad na rin yung paa ko sa tubig alat, no? Kaya lang may blessings tayo. Ayan, so dagdagan pa natin ito, guys. Okay? Guys, thank you so much. God bless sa ating lahat. Napakaraming blessings yung binigay sa atin, guys. Ayan. Puno. So, 7 o'clock na in the morning, uwi na tayo. Baka may mga customer na tayo ng bangus. Ayan si ate. Tinawag ko para makahuli din siya dito, ano, kasi iba yung kanyang pamamaraan. Naghuhukay siya. May gamit siyang sandok o kaya, ano, kutsara. Tapos, kakaskasin niya yung buhangin. Pag may tumunog, yun, may shells. Pero medyo matagal yun. Itong sa atin, mas mabilis ito na paraan. So, turuan natin ito para matuto. Okay? So, yan guys, so, ang dami ng huli natin, no? So, ito si ate, turuan natin para mapabilis yung kanyang paghuli. Adi buo. Puno na nak surudlan. At, ha? Ato man, oh, nakita ko ito. Ito nga na, kaladkad. Kadto, ah. Nahinaya kay mawawara ito. Yan. So, tumigil na siya sa kanyang pag-bubbles dito. Kaya to, kaya. Hinaya, ha?
Dako.
Oh, <laughs> maaram ka na. Hala, patingin. Anong pangalan mo, te?
Saning.
Saning. Taga saan ka?
West Visoria.
So ito yung ginagamit nila, guys, ano, ibang paraan din yung kanilang ginagawa. Kinakaskas nila yung buhangin ganyan. Pag tumunog yan, syempre, pag tinamaan yung shells, tutunog, no? So, makukuha nila. Pero sa ganitong yung paraan natin, mas mabilis. Titingnan lang natin yung, oh, di pati, oh. Damo na nakuha. Sugara na la ito, te, ha? Oh, damo dinhi. Ato, ato, duduha, oh. Pero nagtitikado ka ngadto habang nilalapitan mo, tatandaan mo yan kasi pag tumigil yan, hindi mo na makukuha. Di ba?
Natulad ka diyan, ano?
Oo, tama na. Ama ton malaksi mapalit, ano?
Oo.
So, ayan.
Ano kasi, kailangan ko pera na. Dapat man imo, kuya, kanina ka pa?
Wala pa nga mag-usa ka oras. Pag-abot ko, nakada ka na.
Yan.
Buo, sige daw. Ah, okay. Hindi siya nagbabubbles, ano?
Hindi. Malaki kasi siya. Ang iba ito, dalawang butas, punaw nga malalaki.
Kaya naman niya di, ato ka dito pagkikinaskas, nga adin damo didi.
Diri kay diri man ako maaram. Ito, punaw to eh.
Ah, may ito marasang punaw. Lalaki, ano?
Ito ang hinahanap nila.
Ah, sige.
Salamat.
Okay, so guys, 7 o'clock na. Ayun na, nilapitan natin si Ate Saning, taga Visoria. Medyo mas marami yung nahuli natin kaysa sa kanya kasi pagdating ko dito, nandito na siya. Kaya lang, ibang klase ring shells na hinahanap niya, yung medyo mahal, no? Yung talagang order ng mga customers, ng mga tao. Okay? So, thank you so much, guys, sa ating video ngayong araw. Maraming salamat. Please share, like, comments, at saka pa-follow na rin sa hindi pa naka-follow sa FB page natin, Jun Aguha. At syempre sa ating YouTube channel, Kuya Judge TV. Thank you so much. Good morning. Shout out sa ating lahat, mga sangkay. So, ayan, mga sangkay, <laughs> nandito na tayo sa bahay. Ilipat na natin ito dito sa planggana. Pero nagpautos ako sa anak ko magkuha ng tubig sa dagat para ibabad dito sa tubig dagat. <laughs> Dami. Ayan, mga 5 kilo din. So, ayan, guys. Kuha natin. Swerte tayo ngayong araw. Marami.
Ayan. So, nagpakuha ko ng tubig dagat para mababad siya. Para ibababad talaga ng tubig alat yan, guys, para sumuka, no? Isuka niya yung kanyang kinain na buhangin para pag niluto natin, walang buhangin, di ba? So, at least mga 5 oras, okay na yan. Pwede na natin lutuin yan. Okay?